Di mo man mapugulan ang mundo mag-ikot. Sige kay ikot kang mundo. Sain daa tong sinasabing ma-tsunami ni? Buri, dipisil na pa nag-tsunami. Alam mo to yung dati nag-tsunami, Japan. Ang Japan, duwang beses na nag-tsunami, ano? Hindi kaya, kanya alin damulag na yan.
Nag-update kaya ngunyan pitong Crazy Rocky. Kang ano lang, kang nakaaging semana.
Uy!
Dati, pag 104 ka na, maka-withdraw ka na.
Aram mo itong sinasabi ko sa imong Sky, ay, Sky garo to?
Ano? Itong ano?
Nakakakuang arog kani.
Yan, sa sandaran na, ini ko baga to.
Yan, yan.
Abot pa lang.
Nakakuha da daw si agom kang tugang ko. 1.8. May bayad da ato. Isi-send ko sa imo, dai ako nakakalaog. Hindi, sabi da sa barangay da nag-aano kaito yo. Barangay da ato. Ito yo, garo tata na ning tata ang kangkod para makalaog ka. Itong mata lang nga, i-scan mo. Ay, ay, ang buhay ni Cindy. <laughs> Di pa din nagali. Abang nag-aagi, sige, iling sa imo. <laughs> Nagdigdi yan, tigtara si paninda niya, nagrulumya, para pana. Hindi man siya pinababarakalan man yung malulumyaon. Siguro dai nababakal, pinanaw sa mga aki. Iyo, malumya na.
Sisay? Suya mo ko sa mampre. Yung ani. Aram mo, sinadya na to. Ta ano, para magparigos sinda sa uran. Ay, nyaku lalapadon ta ka na, iling mo. Naali pa lang kamo sa hilang. Pinarigos mo na lang. Eh, ang gusto kaya katong duwa ito, magkarigos sa uran. Nailing nang may mga abo pa. Ha? Pinapakarigos ko, di ko pinakarigos sa uran. Sinanadya ka na naman.
Ining Tycoon, duwang bulan na ko nagkakawat, di ko aram kung maka-withdraw ako dai. Kaya tigahapot ko sa mga nagagamit kani kung gurano na i-withdraw ko, ta di ko aram.
<laughs>
Sige ko lang kawat.
Uri, ang chamit ko baga, 84 da.
Pero di ko aram kung gurano withdraw ko ini, di ko may naintindihan, di ka parakawat ko lang.
Lo, may alis si
Erika. Sisay man maapod ki Erika ang babae, si Erika man lang. Masabi si Erika. Garo yan si ano, garo yan to yung ikos na inaanggutan ka namo. <laughs> Di ba sabi na pati kang ido, di ka lalogon. <laughs> Dai ka nag-aapod daw. <laughs> Sa Messenger ka ngunyan. Gabos sa number mo.
No.
Aapodan.
Hindi, igiba ko.
O, di ba? <laughs> Sabi mo.
Ano yung sampot?
Bayo yan yung sampot.
Ha?
San Cirilo yan.
Ay, mabulog ang likod mo. Gatok ang kamot mo, ano?
Yan, sabi ko, pabo daw, Tita Ida.
Pirmi nag-uuran. Pero kung daw dai nagtinda, tapos matinda, ang uran na baga.
Dai man matinda.
Matinda si tada niya.
Gurano na siya nabinta niya, hirak man? Ha? May kang tao, siyempre, ano kang mga parabakal niya, mayo siya, ta nag-uran. Ha? Mayo. Domingo man kaya nagtinda, dapat Domingo siya pahingalo. O, si panira ni Alki, uminabot pa man ning banggi. <laughs> Siguro sa isip ni Alki, "Kami atyang panira, bako masiram panira mi." <laughs> Pagalag. Ininit mo man kuta na. Masiram to ta pag mainit. May lasa ngani. Kaso, minsan, pag sadit ang liog, pigpapaitan ninda ang harina. Iyo, para masabing dakula. Para lang masabing suwabe.